Pilipinas, Radyo Pilipinas News Nationwide.
Balita sa ibayong dagat, US President Donald Trump nagbanta sa Iran na bombahin kung hindi makikipagkasundo hinggil sa nuclear program nito. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report.
Binanta ni US President Donald Trump ang Iran nitong linggo na bobombahin kung hindi makikipagkasundo ang Tehran sa Washington hinggil sa nuclear program nito. Ayon naman kay Ayatollah Ali Khamenei, Supreme Leader ng Iran, maghahatid sila ng malakas na retalyasyon sa Estados Unidos kung aaksyonan nito ang banta ni Trump na pambobomba sa Iran. Maliban anya kung ang Tehran ay umabot sa isang bagong nuclear deal sa Washington. Ipinatawag naman ng Iranian Foreign Minister nitong Lunes ang ambasador ng Switzerland na kumakatawan sa mga interes ng US at kumikilos bilang isang tagapamagitan sa pagitan ng Washington at Tehran upang ipahayag ang determinasyon ng Tehran na tumugon ng tiyak at kaagad sa anumang banta. Sinabi pa ni Khamenei na ang awayan mula sa US at Israel ay palaging naroon at kung iniisip nilang magdulot ng sedisyon sa loob ng bansa tulad ng mga nakaraang taon, ang mga Iranian mismo ang haharap sa kanila. Mula sa RP World Service para sa Bagong Pilipinas, ito si Jay Arevalo, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.